Umaga pa lang, sobrang init na. Kaya paggising ko sa umaga, ako'y pawisan talaga. Lalo na pag electric fan lang ang iyong gamit, dagdagang sobra. Sa bagong house ng chicken at duck natin tayo dumiretso. Dahil itutour ko kayo kasi marami nang pagbabago.
What's up? <clears throat> What's up sa inyo, mga kanguso? Alas 6 pa lang ng umaga, ang hot ko na. Ay este, yung weather.
Talaga?
Kahit ganun pa man, magkape hindi natin maiiwasan. For today's video nga, itutour ko kayo sa bagong house.
Huh?
Sa bagong house ng mga alaga nating manok at pato.
Noong nakaraang taon kasi, mga kanguso, sunod-sunod ang bagyong dumating, kaya nadali ang bahay ng manok at pato natin. Pero ngayon, kahit papaano ay naprepare na natin, lalo na't madami nagpisa na manok at pato natin.
Kaya mga kanguso, kung inyong mapapansin, naka-double door na din yan.
Hindi, wow.
Screen door sa harapan.
Sana all.
Oh, di ba? Sana all. Yan, oh, yung pinaka-locking system niya naman, meron siyang double lock.
Damn!
May lock dun sa loob, may lock din dito sa harap.
Noon kasi, mga kanguso, ay may mga nakakapasok na aso, kaya kinakain yung itlog ng pato gawa ng net lang yung pintuan nito, pero ngayon secured na. Pwera na lang kung yung aso nakakatayo, talagang ubos yung itlog ng pato.
<laughs> Pero kung nagmamadali ka naman, mga kanguso, at nakalock doon sa harap, automatic locking system din yan. Parang ganito. Ay nako, nagmamadali ako.
Wow!
<laughs> Ito naman yung ating baki section, mga kanguso. Dito mangingitlog at mamimisa yung ating mga alagang manok. At kung may baki ang manok, meron din pagitlogan ng pato per section, <laughs> section.
Isang barago at walo yung ating inahin, kaso nga lang apat lang yung nangitlog, yung isa iniwan pa, pero okay lang. Hindi yan masasayang dahil mamaya ililinta natin yan.
Ito naman yung pool area nila.
Uy, uy, sana all!
Bale, hindi tayo makabili ng filter ng pool.
Wow naman! Wow! Wow!
Kaya ang ginagawa natin, disposable, disposable. Pinapalitan natin araw-araw para hindi naman sila malason at para may pagliguan sila dahil sobrang init ng panahon. Tapos ito naman yung ating growing chamber, <laughs> growing chamber. Siyempre, ito tayo nga padakilin, dagiti manok tayo ken pato nga nagpisa.
At ito na, mga kanguso, kung inyo makita, ito na yung mga first batch na napisa sa mga manok at pato natin. Yung mga nauna ay 10 pieces. Ito naman ay nasa 12 pieces at yung pato natin ay nasa 13 pieces. At madadagdagan pa yan dahil meron pang second batch.
Bale, eto, mga kanguso, yung kabuuang itsura ng bahay ng bagong pato natin. Ano? Bahay ng bagong pato? Bagong bahay ng ating mga alagang pato at manok natin, mga kanguso.
Share ko lang.